Hello guys, good morning. Ay, good afternoon na pala. Ay, good noon pala. Kain tayo guys ng tanghalian. Ito po yung ulam ko ngayon. Yan siya. Yan. Kentucky beans. Tapos may sikwa na sabaw. Tapos may humba. Yan. Parang humba. Tapos may isda. Ito isda. Ito naman pinaka-special ko ito. Yan. Yung bulinaw. Bulinaw. Sinangag ko yung bulinaw. Yan. Bulinaw, no? Pero, ang dami kong ulam, no? Ang dami kong ulam. Pero, alam nyo ba ang pinakamasarap, guys? Ito lang talagang bulinaw. Ito. Sinangag na bulinaw. May karneng baboy na parang humba. May isda na prito. Pangit na isda yan. Pangit na isda. Tapos may sikwa na gisado. Tapos may beans. Pero ang pinili ko talaga is itong sinangag na bulinaw. Ito ang pinakamasarap sa lahat. Isa, dalawa, tatlo, apat ang ulam. Pero itong niluto ko, bulinaw, dito ako mabusog. Itong masarap. Tapos magkamay. Wala kasing amo kaya pwede magkamay. Kasi pag andito sila, di ka pwede magkamay. Kasi sabi nila marumi daw yung kamay. Pero naghugas naman ako ng kamay. Hugas naman ako. Kaya wala kasi sila eh. Magtrabaho. Ang matanda di rin makakita sa akin kasi wala.
把那个遥控器，把那个左一层的遥控器。
So, wala na talagang higit pa sa bulinaw guys, no? Lutong Pinoy ba? Masarap, no? Sinangag na bulinaw, isda, Kentucky, at saka may baboy parang humba. Mga luto nila yan. Silang nagluluto ba? Recipe nila ba? So, dito ako nagluto ng sinangag na bulinaw. Ito masarap. Kaya ito ako mabusog. Tapos, may Sprite ako dyan. Isang baso yan. Busog na busog ako. Kasi pag dyan ang pagkain nila, wala. Hindi ako mabusog dyan. Ito masarap. Kasi wala sila, kaya pwede ako magkamay. Yan. Diskarte OFW ba? Ano, ganun. Paano ka mabusog? Pag walang amo, okay, swerte, di ba? Okay, sige, bye-bye guys. Magandang tanghali.